Walang sidewalk dito.
Yay! Wala. We're going to somewhere because it's nice outside.
Oo, ito lang.
The weather is nice. Yeah. Maganda yung panahon, guys. So, lakad-lakad kami. Ayan si Lily. Si Kuya. Pupunta kami ng Tims. Tapos, sa Dollarama.
No,
Yeah. Kasi tunaw ang yelo ngayon. Pero, mamaya may forecast na mag-i-snow na naman.
Ano first, Dollarama?
Yeah. Hi, Lily. Okay. Yan, dito kami nakakuha ng free. Diyan sa bahay na yan. Binigyan kami ng free TV stand. TV rack. Ang puno, oh. Akala mo patay. Yan na lang mga natitirang yelo. Konti na lang. Tapos, papakita natin kung paano tumawid dito. Oh, ang lambot.
Bakit ang lambot?
Ang lambot ng lupa. Kasi na-absorb niya lahat ng basa ng snow. Punta tayo sa hileran ng mga mall.
Dollarama.
Ganito lang ang mga mall dito.
Dollarama lang.
Super simple.
Dollarama first. Dollarama first.
<laughs>
Bago Tim Hortons.
Kuya, ikaw magpindot ng ano ha, pagtawid. Dito, pagtatawid ka, kukuha ka ng bato para ibabato mo sa mga sasakyan. Joke lang. <laughs> Joke lang. It's not true.
Not funny.
No. Yeah.
Because you're throwing a rock on the car.
Rock? Yeah.
That's a bad news. No? Bad news.
There's the Tims. Easy access. Yeah. Yan. Tapos, tignan mo yung kamay doon pag walk na siya. Wait lang na. Hawak li.
Come on. Ay, mali.
Yan ang mall, oh.
Doon yung walking eh.
Doon yun. Eh, dito ang tawid natin eh. Ganyan lang ang mga mall dito. Maliliit lang na store. Para siyang ano. Ganda na ng panahon, except lang na mahangin. Napindot mo ba?
Uy, dito ka, Brent. Ayan na, walk na. So, walk na siya. Ganun lang, pipindutin mo lang lagi yung mga button. Button. <laughs> Dito tayo, dito tayo, Brent. Pupunta tayo sa MOA.
MOA? Anong MOA?
Ayun yung may globe. <laughs> Yan ang MOA natin dito eh. Ayun oh. Nakita mo? Ha? Hindi, di ba ganyan sa MOA merong globe? Yan. Ganda ng panahon. Sikat ang araw. Except lang hangin, kaya medyo malamig pa rin. Hi guys! Lily! Oh. Kuya. May dog. Let's make the with hawak ni. Ayan guys. Ang MOA ng Estevan. Amoy mint. Ano? Marks. Food court. Malapit na magka-food court dito. Yan. Yan yung pinaka-entrance ng mall. Dito lang tayo sa Dollarama.
Dollarama daw.
Namimiss ko na kasing magsulat, magkutingting. Namimiss ko talaga lahat ng gamit kong abubot sa bahay. Bibili ako ng planner. Yeah, para sa aking mga schedule. <laughs> Drawing lang. <laughs> Ah, for lease. Ito. Pet shop. Stop ko na. Foggy morning. Foggy morning today. Good morning, good morning. So, eto na naman ang paligid natin.
Di naman malamig.
Ayan.
Di malamig, mi.
Yung napuno na naman yan. <laughs> Napuno na naman tayo ng yelo.
Hindi malamig. Hindi malamig eh.
Oo.
Hindi malamig. Bakit ba mag-skipan?
Ayan. Lily. Hi, Lily. Ang kapal. Oh gosh. Look. Yung akala mo tapos na yung winter. Tapos biglang ganito na naman siya.
Una na pala.
Good morning mga ka-Philfam, ka-Able. Ayan, hahatid natin ang aking anak sa school.
Di ba may pasok ka din?
Yes, magwo-work din ako. Ang kapal na.
Snow. Magdamag lang to.
Okay lang sa akin to. Natunaw naman to eh.
Magdamag lang siya.
Lalagyan na ng sapatos. Ano?
Tapos, hala, punong-puno na yung shoes ko. <laughs>
Me too!
Ay. Pero buti na lang hindi siya ganun kalamig.
Yeah.
<laughs>
Sana i-slide ako ba? Hawag.